Maliligo.
Yay! Papasok na kami!
Daya naman.
Papasok na kami! Kaya pasok na kami! Papasok na kami! <laughs> Okay, picture, picture! Picture kayong dalawa, picture!
Viewing lang.
Uy! Harap kayong dalawa dito. <laughs> Ah! Taray naman. Uy, nakabold oh.
May guhit na.
May guhit. <laughs> Ay, may guhit oh. Uy. Disco bar.
Yung maliwanag sa gabi, sa madilim.
Wala problema.
Yesterday.
Uy, baka cater ako.
Ganda. Uy, si ate. Bakit? Ha?
Dapat nag-entrance yun, pag ganun.
E?
Eh, hindi ako hinintuan. Pinara ko pinasagit, hindi ako hinintuan sa bahay talaga.
Di ba may unang pumasok yung pito?
Sino? E?
Kuya, pa-CR muna 20
Hmm?
Yung 7-1.
Pwede?
Kasama ata.
Uy, tayo mo ako. Ah, sisa tayo. Dito na. Siso. Siso.
Hindi ka na dito tayo. Hindi tayo maghahagis. Gagi, wala lang ba? May pampantagtag sa likod, guys.
Oh, wala nang bayad? Yes, walang bayad!
Saan tayo, gagi?
Ha? 30 minutes? Natatay ako. Ah, 15 minutes? Takbo na kami. Takbo na kami.
Wala dito ng hangin.
Ha?
Walang hangin.
Walang hangin. Ano ba to? Pero malamig.
Ano kami dito. Dito yung
Kaya lang.
gagi, puro ka dito yung pangit.
Children's Park. Ito yung sakyan namin. Tsaka ito. Akin to eh. Pwede tayo.
Ha?
Sama sa ano, kuha. Video camera. Yun no.
Oo ba namin?
Uy, kalabaw.
Dito kami nung dati. Ay, shit.
Gago yung aso. Aso, gago.
Tapos hindi yan yung ex ko. Saka yung shota niya.
Kalabaw. Uy, daga. Ang laki. Daga! Ang laki ng daga!
Gagi. Ano, hangin, nakakainis. Ba't ng summer nyo may hangin? Ba't dito wala?
Ganda, oh.
Ha?
Nice posing.
Ano na hawak?
Ha? Ako naman, ako naman, ako naman.
<laughs> Ang tigas ng piso.
Ah, ganda, ganda, ganda. Ah, dito ako maghagis ng piso.
So kaya pupunta rito.
Tanga ng dun, gago dun, hagis mo dun, oh. Sa bundok.
Tukot sa punto ah, ha?
Yaya siya dito sa tubig, oh, ayun, ayun, oh. Ito bahay, bahay yan, bahay. Hindi ito. Ang liit ng bahay, oh.
Tapos,
Ang liit ng bahay. Ito mo.
ano gusto mong gawin doon?
Oh. Bahay. Ito mo. Dan, hindi ka. Yun, oh. Liit ng bahay, ganyan lang, oh. Bahay din na yun, bahay.
Sayang piso. <laughs> Sayang yung piso.
Ah, may gabi na tayo umalis dito.
Grabe nung ano, nung kami dito, di ba, nung birthday na klase ko dito, yung kasama yung ex ko dito.
Oh.
Dito ang lakas ng hangin, parang may tornado. Hindi yung gustong gusto ko eh, walang hangin ngayon. Masyado naman yun eh, parang ihipang.
Oh? Talaga?
Oo, gago ka na matay ka na
<laughs>
Yeah.
Ha? Eh, meron ka naman dyan eh.
Lagyan mo sa YouTube to ah.
Meron ka naman dyan eh.
Uy. No. Uwi na sila oh. KJ.
Bye-bye.
Uwi na sila.
Imo tayo mamaya, doon na lalapag natin yung cellphone.
Tanga na, mag-imo ka mag-isa mo.
Talikod tayo sa black and white, tapos doon natin lapag yung cellphone.
Black na black and white. Ano makikita mo dun?
Picture lang nga, igagi.
Picture ka.
Ah.
O sige, dali. Bibidyo ko ng hagis mo, gago.
Ah, ano gagi?
Hagis na. Aga, wish ka muna. Ha?
Gagi ka din, gagi.
Kaya mag-wish ka muna.
Oo.
Ah, parang ano pala to yung wishing well.
Tapos, yun na, paghagis mo dyan, mamaya may mga pumupunta ng bata. <laughs> Hanap yung piso.
<laughs>
<laughs>
Ang lakas bumato!
Lul.
Ayun, nakita mo? Ayun o, ayun o. Ayun o. Oy.
Pa.
Isa pa, isa pa.
Hagis na gusto ko malayo, ah. Palayuan tayo lahat.
Ayun! Ayun o.
Oo. Ano, yaman yan.
Pa. Taka na, dinudukot mo dyan.
Nangangati yung titig na. <laughs> Hindi mo piso eh. Ako masyadong malaki yun eh.
Okay na yan. Gago, malaking ano yan. Sure yan, sure.
Piso lang, piso lang.
Sure na magkakatotoo.
Kasi kay 500 niya yung hagis ko.
O sige, gago, 500 times yung...
<laughs> Samulin mo.
Ha?
Masabol ko.
Ayoko nga. Meron ako green. Gago. 5 piso, bakit? <laughs> Hagis mo na.
Wala na.
Anong pogi mo dyan, oh. Oh.
Ikaw naman, gagi. Huwag mo itayo kasi may hilo yung manonood yan.
<laughs> Hindi mahili siya.
<laughs> Pagka na yan.
<laughs>
<laughs> Mukhang gagi.
Ooh. <laughs> Uy, gagi nahulog.
Ignorante.
<laughs>
Gagi, ang gulo niya yung picture, yung gulo yung video niya.
Sino yan?
Sige na, sige. Bangin ng puta.